Ang bigat ng kasinungalingan, ang Kawikaan 12:22, ang mga labi ng kasinungalingan ay karima-rimarim sa Panginoon, ngunit ang mga tapat sa kanilang pakikitungo ay kagalakan niya, ay may malalim na implikasyon sa konteksto ng politikang Pilipino. Sa isang sistema na madalas na nailalarawan ng kawalan ng tiwala at paglaganap ng political maneuvering, ang talatang ito ay nagsisilbing isang matinding hamon sa mga pinuno at mamamayan. Ang mga labi ng kasinungalingan ay maaaring maiugnay sa mga politikong gumagamit ng maling impormasyon, propaganda at fake news upang makamit ang kanilang mga layunin. Ang mga pangakong hindi tinutupad, ang mga empty promises, at yung pagmamanipula sa publiko ay mga halimbawa ng paglapastangan sa katotohanan na kinukutya ng talata. Sa kabilang banda, ang mga tapat sa kanilang pakikitungo ay kumakatawan sa mga pinunong may integridad, transparency at accountability. At ng mga politikong nagsasagawa ng kanilang tungkulin ng may katapatan at nagpapahalaga sa kapakanan ng bayan higit sa pansariling interes. Ang kanilang pagiging tapat ay nagbubunga ng tiwala at pagkakaisa sa mamamayan. Ang Kawikaan 12:22 ay isang paalala sa mga Pilipino na maging mapanuri sa mga salita at gawa ng kanilang mga pinuno. Dapat nating piliin ang mga taong may integridad at katapatan at kondenahin ang mga gumagamit ng kasinungalingan upang makamit ang kapangyarihan. Ang pagtataguyod ng katotohanan at katapatan sa politika ay susi sa pagtatayo ng isang mas makatarungan at maunlad na bansa. Manalangin tayo. Ama sa langit, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso. Nagpapasalamat kami sa kaloob ng iyong salita na nagtuturo sa amin ng halaga ng katapatan. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming pakikitungo, magsalita ng totoo, at ipakita ang iyong pagkatao sa aming buhay. Naway ang aming mga salita ay maging kalugod-lugod sa iyo, at naway makatagpo kami ng kasiyahan sa pagiging tapat na mga lingkod. Sa pangalan ni Jesus kami ay nananalangin. Amen. Please like, share, comment, and subscribe.